Naniniwala ba kayo sa paraiso? Ngayon kung hindi, samahan niyo ako sa isang adventure para puntahan ang nakatagong paraiso sa kabundukan. Muli po, ako ang inyong katotot katuting, ang dakilang kanto terrorist. Siyempre walang iba kundi ang nag-iisang Toto Josh. Welcome to my vlog. Bale, invited lang talaga ako ng Batang Laboy Ride and Shoot Julius Perez, kasama si Marco Hoben at ibang mga kaibigan para sa panibago na namang pakikipagsapalaran. Kaya syempre, isinama ko naman si Commander Albert Ibarrientos at Anti-Crime Alexis Adaptante para sa panibagong karanasan. At dito nga sa ride na to, nasubok ang aming mga kakayahan at tatag ng aming pagkakaibigan. Kita nyo naman, may maliit pa kaming tulay na dinaanan. Pero hindi dahilan yon para kami ay mapigilan. Katulad lang yan ng pag nagmahal ako, sigurado, sagad hanggang kamatayan. Papunta kami ngayon sa isang Take Note Adventure Camp dito sa Purok one, Barangay Santo Niño, Tanay Rizal. Kung rider ka, ito yung pakaliwang kalsada paglagpas lang ng Manukan. So, rough road yung daan dito mga kakanto, pero kayang-kaya naman ng ating mga motorsiklo. Siyempre, san pa nga ba? Dito lang yan sa Camp Baui Adventure Camp. So, shout out kay Ma'am Tony Fidel Bawi para po sa pag-invite sa amin dito sa inyong napakagandang campsite. Kung safety ang pag-uusapan, sa mga jowa nyo, makipaghiwalay na kayo. Kasi sigurado, mas safe ka dito. Bakod pa lang, talo na yung boyfriend nyong seloso. Baka bakod pa lang yan. Kasi sa Camp Baui, pati sasakyan at ibang gamit nyo, safe na safe dito. Kita nyo naman yung lawak ng parking space nila. Kahit anong sasakyan, kasya dito. Huwag lang kayong magdadala ng eroplano. Siyempre, pagtapos ng parking, yung dadaanan mismo ninyo. Meron ditong ginawang maliit na tulay para hindi kayo mahirapang umakyat mismo dun sa campsite. So matibay po yan dahil sa Camp Baui, ayaw nilang mapol kayo, lalong-lalo na sa maling tao. Ang hirap kaya kapag napol ka tapos hindi ka naman sasaluhin. Kung naninigarilyo ka, walang problema. Kita nyo naman, smoking area pa lang, masasabi nyo, may nanalo na. Saka, kita nyo naman yung nagagandahang mga halaman dito mga kakanto. Dito nyo lang yan makikita at hindi sa ibang campsite. Pero tingnan nyo, welcome. Ibig sabihin, entrance pa lang yan mga kakanto. So entrance pa lang talagang preskong-presko na yung datingan.
Kung gusto nyong magkape, makipagkwentuhan, pwes dito tayo sa may lamesa sa batuhan. Sigurado, walang marites dyan. Meron din namang ibang location dito na pwede kayong magmuni-muni para naman sa relasyon yung toxic na lang.
Dahil yung mga jowa nyo, manloloko at salawahan na walang ibang ginawa kundi kayo ay pabayaan, di ba? Ang sarap ihampas dito sa batuhan. Pero okay lang yun para hindi kayo magmukhang kawawa, para maligo tayo dito sa kawa. Siyempre, para maging fresh ulit at lumitaw ang aliwala sa inyong mga mukha. At ano pa nga ba ang pinakamasarap gawin pagkatapos maligo? Siyempre, magpahinga. Tama na, magpahid na ng luha at pumili na dito sa mga kabina. Dito tayo magpapahinga para naman makalimutan mo siya pansamantala. Kaya punasan ang luha sa iyong mga mata at tayo na dito sa loob ng kabina para kahit paano malimot mo siya, huwag kang mag-alala. Hindi kita iiwan at sasamahan kita. Ganito naman kaganda dito sa loob. Aakalain mo ba? Siyempre merong magandang kama at kahit malamig na, may pa-electric fan pa with matching cortina. Sa Camp Baui kasi, gusto nila komportable ka. And wait, there's more. Dito ka lang makakakita ng honesty store. Kaya kung broken-hearted ka, eksakto. Kasi sobrang tapat mo kaya ka nga niya niloko. Yun lang, kung isasama mo ang jowa mong salawahan, huwag mo siyang dadalhin dito sa tindahan. Dahil ang mga manloloko, mahirap pagkatiwalaan. Hugot! O baka sabihin nyo, puro kwento lang. Kayo na humusga, tingnan nyo ang natatanging ganda ng Camp Baui mula sa kalawakan. So kitang-kita, namumukod talaga yung kanyang kagandahan. So mga kakanto, nasa taas to ng bundok, tapos sa baba nito, konting lakad lang, ay merong ilog na talaga nga namang napakaganda ng tubig. Sa sobrang linaw, parang nakikita ko na yung sarili ko pag nag-aalay ng pag-ibig. Para mas komportable mga kakanto, sa gilid ng bawat kabina ay merong mga lamesa. At take note, bawat kabina meron niyang sari-sariling veranda na nakaharap dun sa kabundukan para damang-dama nyo yung kalikasan. Tapos meron silang malaking kusina para kung gusto nyong magluto, lahat kumpleto na ng utensil doon. Wala ka nang poproblemahin, pupunta ka lang. Ngayon kung tinatamad kayo magluto mga kakanto, pwede po kayo magpaluto. Hanapin nyo lang si Anthony.
At syempre, yung na isang bagay na gusto kong ipagmalaki sa inyo mga kakanto, dito sa Camp Baui ay mararamdaman nyo yung tinatawag na privacy. Talagang kung gusto nyong mapag-isa, kung gusto nyong walang makakakitang iba, gusto nyong masolo yung moment ninyong magjowa, lalo na kung anniversary, dito kayo pumunta. Sakto, promise, walang labis, kayo na lang yung kulang. Kitang-kita nyo naman, di ba? Maganda, malinis, at napakabait po ng may-ari at saka mga staff. Kaya po muli, maraming salamat kay Anthony, saka dun sa friend niya na nakalimutan ko yung pangalan. Mga staff po yan dyan, napakababait. At syempre kay Ma'am Tony Fidel Bawi sa pagpapaunlak po sa amin na maging bisita kami dito. At talaga nga namang sobrang asikaso. Madam, maraming maraming salamat po.